Namin natahol, oh, ayaw kaming paalisin. Diyan, anak, let's go! Yung anak kong lalaki nandito na sa labas. Ah! <laughs> Bibili kami ng kanilang gamit sa school. Oh, kaja. Ayan na. Na. Dahil pasukan na ngayong Monday, bibili kami ng kanilang mga gamit.
따다다다. 엄마 있잖아, 마스크는.
Hi, everyone!
이 완이라고.
Ayan, nandun na po yung papa namin nag-aantay. Kanina pa siya nag-aantay.
여기로 쭉 여기.
여기다.
Eh, oh, 맞아, 맞아.
주두
아, 저기다.
Bagong Starbucks, oh.
저기 강아지.
커피 맛 똑같더만.
사람이 이거 많이 좋아.
Taste 똑같아.
<laughs> Starbucks.
왜 가는 거야 도대체?
해야지.
유치원에서 거미 만날 때 난 좋은데.
아, anak, close it this one, anak.
싫어.
It's cold, you know.
아속이다.
Iwan na kami ni Ate Sarang una, nauna na siya. Kanya-kanya na silang dampot. Kaya kami here. Ayan guys, gagawa kami ng pangalan ng mga bulinggits ko.
아니, 아빠 불러야 돼, 아빠.
We, gagawa kami ng sticker name nila.
아니, 아빠.
Ayan. Mabibili mo siya ng 1,000 won.
승현, 성현,
Nasa 35 peso. Hindi ko alam kung ilang piraso.
신지,
Mga apat siguro. Na, lalabas na siya. <laughs> Sinilip ni ate, oh. How many pieces, anak?
자, 나오나 봐. 나온다, 나온다, 나온다.
Nag-i-scan na siya. Ayan na.
나왔어. 우와.
이제
Wow.
예뻐.
화랑이 거.
Only one?
화랑이다, 이거. 이거 많아, 많아.
Only one?
엄청 많아, 이거.
Ah, isang ano lang pala.
먹어.
Isang piraso.
이게 많아, 이렇게 있어. 자동차?
Ayan, pipili ka dyan kung
응.
이거?
응.
anong style yung gusto mo. Ayan.
응.
Ta-type na yung pangalan. Insert the money.
아니, 아니, 기다려.
Kidario? Wait mo, anak.
나온다.
Ayan na, naglo-loading na. Oh, ayan na!
이렇게 나온다고, 셀프. 어. 전화랑 봐봐.
Okay, can I see?
우와.
엄마, 나 이거 잘
Oh, ayan. Ang ganda.
어떻게 생겼어?
<laughs> Ayan siya na ko. <laughs> Nag-try siya. Nag-try siya mag-lipstick. Ate, maganda? Ano pa? <laughs> Hindi na maganda. Ate, ipo, you're beautiful. Good ka ka-shopping, baby boy ko. Oh.
아니, 어제 차
Ah, pali ka dyan. Let's go. Pali warang.
창문에 손가락 깨버렸어.
우와. 손가락 잘라줘, 애기들은.
Ah, nako.
그거 알아? 손가락이.
Oh, ang ganda ng flowers. Ah. Look at the flowers na. Ko, oh, dala-dalawa yung cart. <laughs>
엄마가 이거 하래.
Dala-dalawa ang basket ng baby boy ko. Pababa na kami. Tapos, oh.
내가 주먹 졌더니 엘리베이터가
Saan ka man kidario?
내 덕치.
내 동심이 어때?
Hindi ko alam kung anong pinagdadampot ng mga bulinggits na yan.
엉덩이에다가.
Ayun guys, so bumili kami ng anong tawag nito, water bag.
아빠, 아빠 와사비.
Lilipat kami sa ibang ano, mart. Wala yung Molbyong ni Warang. Na. Dito na naman kami guys. Nandito kami sa Home Plus. Bibili kami ng water bottle ni Warang. Warang pala. Jusim, Warang. Ha? Galing ni ate. Ako mo agad ng cart. Ayan, bili tayo ng orange. Ito. How many pieces? Hindi kita? Nasa cart na yung baby boy ko. Pagod na doon paa. Mga nakalagay dyan, sale lang yan siya guys. Ito tayo ng lettuce.
야, 또?
Oh, 1 plus 1 blueberry.
이거 줘.
Iki masarap to, masarap.
블루베리? 알았어. 또 사요.
Ito, kuha tayo nito, anak. Favorite ni ate to.
또 싸졌네. 근데
Sale, sale. Pagod ka na, anak? Kinchana, it's okay? Are you okay? Mm. Bibili tayong coconut milk guys. Maggata tayo ng isda. Hindi ko alam kung masarap to. Ayan, dito na kami sa ano, Molbyong. Ang mamahal. Lock in lock. Ayan.
1, 3, 4다. 이거는. 맞아.
Ikaw barang chua?
어.
Like this?
알았어.
So, ayan. Ito parehas lang ata.
똑같네.
Same?
이거야. 어.
Oh, ayan. Ito yung napili ng aking palanggoy.
어디 있었어, 호랑 이거?
What's that, anak? Rice cake. Oh, masih kita. Sarap ng mga rice cake, oh.
어떡해.
Salamat, pauwi na din. Yeah. Ano ba ginagawa mo yung bulanggoy? Pasaway talaga itong bulinggits na to.
다 먹었어.
Bye-bye! Bye everyone! Thanks for watching!